I can fly.
Two, three. Okay. Turo, turo. Turo lang. Thank you. Itong pinili niya. Nasaan yung pinili mo? Ito. Okay? Kunin mo ito. Ikaw nakakaalam. Huwag mo sa akin. Ngayon, nasaan yung baraha ko? Nasaan yung baraha ko? Thank you. Huwag mo ipakita sa akin. Baka sabihin niya may daya. Oh. Kasi dito, ang baraha ko to, di ba? Importante ito, mahalaga, di ba? Ang baraha kinuha niya, wala na rito malaman sa bulsa niya na. Di ba? O, wala na. Tingnan mo may bulsa ka. Wala na. Gusto, gusto mo i-xerox natin? I-xerox ko ha. Okay. Pumili ka ng baraha dito. Turo. Turo mo. Turo mo. Tingnan mo kung pareho din sa hawak mo. Pareho, hindi.
Hindi!
Lagay mo, patong mo, ilagay mo lang. Mali ito, mali. Mali, okay lang, walang problema. Ito. Ngayon, mali. Lagay mo dito baraha. Yan, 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 yan. Yan. Isi-xerox natin ha.
Huli yan eh.
Isi-xerox natin, isi-xerox natin. Xerox! Nag-xerox, di ba?
Gago, magkaibang baraha na yun.
Ano yung ano? Kaibigan ko.
Kanina ginawa niya. Magkaibang baraha yan, oh.
Oh, pareho yan.
Hindi, kanina, ano yun, di ba, Heart?
Yan.
Nalalive sa
Hindi yung kanina talaga, hawak-hawak niya, kitang-kita ko.
O yung sa akin.
Hawak-hawak niya, kitang-kita ko talaga na ano.
Ngayon, yung bala na to ha, malalaman ko to kung babaero o hindi.
Lagot!
Turo, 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 turo.
Lagot!
Yan, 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 yan. Nasaan yung pinili ko? Ilalim. Anong babae sa baraha? Kapag kwento, sertipikadong babaero. Queen, hindi. Good boy. Good boy.
Joy, ah.
Ito ba, sir? Queen, hindi. Meron ba, meron ba tayong ililihim? Wala.
Ah, taong bahay ako, taong bahay.
Bigutin ko lang, delikado. Dito na tayo. Sinungaling ka yata eh. Naging queen. Oh, hawak mo.
Anong hawak mo kanina?
Hindi, ano?
Hindi yung kanina eh.
Hindi, hindi. Hinulaan niya kung ilalabas.
Oo.
Pero totoo, atin natin ito, wala.
Babaero. Babaero.
Yung, yung viral, yung na-viral kahapon, yung black, wala.
Pati, pati trending eh, no?
Magic na siguro yun. Hindi na sa bilis ng kamay.
Ito kasi, yan, wala, di kayo pwede magdaya nito, yan.
Wala na tayong nakikita ng ano eh, no?
Yan, ito yung kamay. Regular cards ito, sa inyo din, sa inyo yung card eh.
Hindi, ibig sabihin magic na yan. Hindi na, hindi na sa kamay kasi hindi na hawak-hawak mo.
Yan, o, tinan mo kamay ko ha. O.
Siguro dati nagtrabaho si Kuya sa casino.
Ito ay Jack na Diamond. Jack Diamond, hindi. Kunin mo lang, kunin mo. Ito, Jack Diamond, hindi. Paano hindi ito naging Jack Diamond? Imposible naman, di ba?
Isa na yung mag- Ano ang ginawa ni Kuya?
Paano maging mabilis? Ha? Paano mabilis?
Kuha ko pero di ko makita.
Hawak-hawak mo.
Kuha ko yung ano pero di ko makuha kung paano.
Hawak mo.
Hawak ko naman ni Jason.
Hindi, ganito. Kung gusto niyo matuto nito, kamay sa kamay lang.
Paano nawa?
Ganito na lang. Mamaya pagkatapos niyo mag-swimming, bibigyan ko kayo ng tip. Tumaya kayo sa swerte, papanalunin ko kayo. Tayaan nyo, eight, five, nine.
Ocho, nine.
Tayaan nyo yan. Dalawa lang pupuntahan niya. Pag hindi manalo, talo. Diba? eight, five, nine. Sige, lista mo.
eight five nine, eight five nine.
eight, five, nine.
Five, nine.
Okay.
Tama na, namula na yung mata mo.
eight, five.
Pati, salamin.
five na. Thank you.
Mula na, mag- mag-shower ka na sa panlalaki.
Hawakan mo lang, ha? Okay. Ito. nine, eight.
Hindi ka na maligo.
Hindi. Thank you. Sorry, sorry, sorry. Ito. Ito.
Oh, hindi pa ka magbihis.
nine, eight.
Tama na, namula na yung mata mo.
Wala talaga. So, anong sinabi ko?
Alam mo,
five, eight, eight, five, nine. Sige, unahin mo sa ilalim.
Patingin sa salamin.
Si Haya. eight. Eh, anak ng tete. five, anak ng tete. nine.
Hindi.
Ah, ayan. Tayaan nyo yan. Dalawa lang pupuntahan. Pag di manalo, talo.
Kasama sa ano, dayo, dadayo.
Ha? Ha? Kaya ang, ang magic talaga, huwag kayong maniwala na sa, sa, sa baraha yan. Sa tao lang yan. O yan, ganyan talaga. Lalo na kayo, may mga edad na kami, mga bata. Okay pa. Balik, balik na ba?
Baliktad.
Ah, balik na. Sige, baliktad na lang, baliktad. Anda. Ito, J's na flower. Andaya nito, ito, andaya. Panoorin yung kamay ko. Bakit nadaya itong J's na flower? Iikutin yung kamay nyo. Nasaan yung J's na flower? Nasaan? Saan? Ito, J's na flower? Nuwebe yan eh. Ano ba? Alas six. Nag-inom ba kayo? Ang Alfonso pala eh. Ito J's na flower. Oh. Yan. Yan. J's na flower talaga.
Ah, nasa ano?
Ha? Saan?
Ilalim.
Eh, ikaw, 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 ikaw. Yan, yan. Yan, yan, yan. Huwag niyo encourage. Turo, turo, turo lang. Thank you. Thank you. Nasaan yung pinili mo? Saan yung pinili mo? Ilalim, di ba ito? Kunin mo ito, bukit. Ay, ikaw kuha. Ikaw kuha. Huwag pakita sa'yo. Huwag pakita sa akin, ha? Yan. Yan lang nakakalam. Papasok.
Gitna.
O, bahala ka, malaki ka na eh. Ngayon, dito natin hanapin.
Malaki ka na.
Oo, siya lang nakakalam kung anong barahan pinili niya. Importante dito, mahalaga, di ba? Yan, wala na rito ang barahan kinuha niya. Ma'am, tandaan niyo, oh, sir, tandaan niyo ba? Wala dito sa dalawa. Sir, kayo ang pumili. Oh. Baka sabihin ko, anim. Ikaw magkuha niyo. Bro, sir. Ito. Anim. Ito, sir. Tama ko, sir. Tama. Mali.
Ano?
May, may ano to. Delikado to. So, hawakan mo na to. Hawakan. Hawakan nyo na. Hawakan nyo dyan. Hanapin mo kung totoo. Tama, mali. Tama, sir.
Tama na eh.
Mali. Tama ah.
Tama na eh.
Ah, tama na. Sabi ko tama na eh. Ba't ano? Ah, tara, tara.
Hindi, ibigay niya na.
Ha? Tama, tama.
Ibigay niya sa akin ano eh.
Mahina talaga mata niyo.
Jis eh. Pagtingin ko, pagtingin ko ulit, naging dos.
Mahina talaga mata. Ma ha?
Flower, naging dos na flower.
Oh, ito, last na, last na to, last. Turo.
Malupit, malupit ang kamay.
Turo, turo.
Bilis. Ang bilis, di na natin.
Kunin mo, kunin mo. Para walang daya. O yan, ikaw kumuha. Thank you. Yan, thank you. O yan, pakita mo sa kanila. Para maganda.
Ah.
Yan, ngayon. Yan, yan. Ngayon, pasok mo sa gitna, ma'am. Suksok mo lang. Yan, suksok mo lang, makuha yan. Ayan. Nasaan yung pinili niyo, ma'am? Saan? Ito ba yun? Sabihin niyo lang tama. Tama, mali. Mali, thank you. One, two, three. Stop. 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 Thank you. Ma'am, natandaan niyo. Anong barahan kinuha niyo? Sabihin niyo anong barahan kinuha niyo, palabasin natin.
Tres na
Tama?
Tres na diamond.
Ma'am, thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you.
Ah, malupit, pinalo, pala.